Balita mula sa Negros Occidental, pinasok umano ng mga magnanakaw ang isang tindahan at pinagbabaril ang mag-asawa na nagresulta ng pagkamatay ng asawang lalaki habang patuloy na ginagamot sa ospital ang asawa nito sa Concepcion Public Market, Barangay Zone 4, Barangay Concepcion, lungsod ng Talisay, Negros Occidental. Ayon kay Police Staff Sergeant Aljon Bautista, investigador ng Talisay City PNP, pinasok ng mga sospek ang isang tindahan sa nasabing merkado, subalit nadatna ng mag-asawa ang mga magnanakaw. Dagdag pa ni Bautista, pinagbabaril ng mga sospek ang mag-asawa na ikinasawi ni Ildefonso Medalla habang sugatan ng asawa nitong si Dinalyn Medalla, pawang mga residente ng Hacienda Gloria ng nasabing barangay. Sa investigasyon ng kapulisan, pinagnanakawan ng mga sospek ang grocery store na mapag-aari ng isang May Guareno. Sa ngayon, si Ildefonso ang nasa funeral home sa lungsod ng Talisay, habang si Dinalyn Medalla ang ginagamot sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital dito sa lungsod ng Bacolod. Na-recover sa crime scene ang limang empty shells ng caliber 45 at isang basyo ng 9mm pistol. Sa ngayon, patuloy pang investigasyon ng kapulisan hinggil sa nasabing kaso. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Arestado ng Calauag Quezon PNP ang mag-ina makaraang pagtulungan laslasin ang liig ng 30 anyos na lalaking kainuman nila sa kanilang bahay sa barangay Pinagkawaligan, Calauag, Quezon. Sa report ng Calauag Quezon PNP, kinilala ang mag-ina na si Edna Monteclaro at anak nitong si Jonathan Monteclaro, 19 anyos, pawang mga nakatira sa nabanggit na barangay. Lumitaw sa pag-iimbestiga ng pulisya, magkainuman ang mag-ina at ang biktima at nagkaroon umano ng pambabastos ang biktima sa ina kung saan umalis ang biktima at sinundan naman ng suspek na babae at nagkaroon ng pagtatalo hanggang sa maghiyawan. Subalit tinalo ang biktima ng pagsasaksakin bago gilitan sa liig ang biktima ng suspek na babae na ikinamatay agad nito. Ayon pa sa report, hindi pa nasiyahan ang mag-ina, pinagsasaksak ng lalaking anak ang biktima habang nakahandusay sa damuhan at unang umalis naman sa krimen ang inang suspek at duguan ng makasalubong at inamin na sila mag-ina ang pumatay ayon sa manugang na suspek na babae. Ayon dito sa kwento ng anak naman na lalaki na suspek ina, binastos daw ng biktima ang kanyang nanay kaya nagalit ang mag-ina at may 30 meters lamang ang layo mula sa pinangyarihan sa kanilang bahay ng mag-inang suspek. Sa ngayon, parehong nasa loob na ng silda ng Calauag Quezon Municipal Jail. Kakaharapin nito ang kasong parehong murder. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Benjan Chokya, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.